Ka yan.
Ayun.
Pag pag ginanon siya ng magnanakaw, ito. Ah, uh, sasagutin lang natin yung tanong ni Kabayan, no? Um, nag-comment kasi siya sa vlog ko, sa yung nag-ride ako sa bike. Uh, ang tanong dito, uh, boss, saan po pwede makabili ng mountain bike at mga magkano po? Thank you, ingat po sa ride. Ah, uh, kabayan, ito yung sagot sa comment mo, no? Yung sabi ko sa iyo na gagawin ko ng video. Ah, ito yung bike na nabili ko. Ayan, tingnan mo. Uh, ang bili ko nito is um, eighty euro. eighty euro to, tingnan mo, bago pa siya. Pero hindi lahat ng bisikleta paparehas ang presyo. Ah, uh, sa'yo ba, magkano ngayon bay? Yung seventy, yung kay Bay Roel, seventy yan.
seventy. Oo.
So, ang bili ko nito eighty euro. At saan pwede makabili? Ah, mabibili mo siya sa marketplace, sa Facebook. 'Di ba? May nakita ka dyan sa Facebook mo na marketplace at saka palitan mo siya ng location. Ah, meron diyan, marami kang makikitang ano, makikitang bisikleta. Kahit ano-anong gusto mong bilhin sa ano, marketplace, meron. Ah, meron tag thirty euro, forty euro, meron din sa uh, sixty euro, seventy euro. Maganda na 'yon, eighty euro, ganito. Pero hindi lahat ganito ang eighty euro kasi usually mga ganitong klaseng bike mahal na to eh. Naka-timing na ako. Timingan lang din kasi sa minsan sa ano, sa marketplace. Naka-timing lang ako na bago itong nabili ko. Usually mga nasa sixty, seventy, maganda na rin 'yan. Yan, mga ganun. Tsaka yun, Kabay Roel, tingnan mo naman seventy. So, bagong-bago pa, pwede pa. Yan, mga ano na kasi ito eh, mga second hand na siya, pero magagamit mo siya sa ano, sa trabaho. So, binilhan ko na lang siya ng mga accessories. Yan, so, may ano din to, uh, alarm. Binilhan ko na lang ng alarm. Kasi nung nakaraan, ninakaw yung bisikleta ko eh. Uh, ang, ang bili ko noon, one hundred euro yun eh. So, so pagka, yan, pag, pag ginanon siya ng magnanakaw, ito, yan.
Ayun.
So, yan. Ayun, bumili ako ng stand sa Temu. Ayan, so, binilhan ko na lang siya ng mga accessories. So, yun lang mga kabayan. Uh, I hope na nakatulong itong video sa mga gustong bumili ng bisikleta. Ayan, sa marketplace, yun lang. Legit yun, sa marketplace. Ayan, so ang gagawin nyo dyan, i-meet up na lang yung nagbibenta ng bisikleta. Doon nyo i-meet up kung saan kayo mag-meet up. Saka nyo siya, ano, check nyo muna yung bisikleta kung quality ba. Pagka may tingin nyo may, may, ano, may sira, huwag nyo nang bilhin. Yun lang naman. Yun lang gusto kong isagot dun sa ano, kabayan natin. Salamat! Ingat po, kabayan. God bless.
Okey.
Yeah.